Hindi pa ikinukonsidera ngayon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang pagtaas ng pasahe sa mga pampublikong sasakyan. Kasunod yan ng pagpapatupad ng PUVMP. Sa ngayon kasi umiiral sa minimum ang pamasahe sa mga traditional jeepney ng hanggang 15 pesos sa mga modern jeepney na umiikot naman sa ibang bahagi ng bansa. Para sa kabuuan ng balita, si Criza Lopez.
Hindi pa nakikita sa ngayon ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ang pangangailangan na itaas ang presyo ng pamasahe sa kabila pa ng pagpapatupad ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng Administrasyong Marcos. Ayon kay LTFRB Chairperson Teofilo Guadiz III, mananatili ang kasalukuyang umiiral na pamasahe sa mga jeepney. Paglilinaw niya na kailangan pang dumaan sa maraming konsultasyon at pag-aaral kasama ang iba pang ahensya ng pamahalaan. Dagdag pa niya na kailangan din ikonsidera sa pagtataas ng pamasahe ang inflation at presyo ng mga langis bago maaprubahan ng LTFRB Board ang isinusulong na taas pasahe. Sa ngayon, pumapatak sa minimum 13 pesos ang pamasahe sa mga traditional jeepney at 15 pesos naman sa mga modern jeepney na umiikot na sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa oras daw na magsumite ang Transport Group ng petisyon upang tumaas ang pamasahe, saka pa lang magsasagawa ng pagsusuri ang LTFRB Board kung posible ang hiling ng grupo. Samantala, 6 na araw na ang nakalilipas mula nang dumaan ang deadline ng franchise consolidation ng mga jeepney para sa PUVMP. Nagsagawa ng panibagong transport strike ang grupong Manibela sa Metro Manila para pa rin batikusin ang programa. Sa isang video na ibinahagi ng isang miyembro ng Manibela, maraming pasahero ang na-stranded sa kalsada dahil sa kakulangan ng pampublikong sasakyan.
Yan. Ilang bus na yan na hindi talaga madala-dala yung mga pasaheros na yan. Ayan o, maluwag pa sa
Bagamat may ilang libreng sakay ang mula sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila, may ilang pa ring mga pasahero o commuter ang nahihirapan na makahanap ng pampublikong sasakyan sa lansangan. Para sa Eurotv News, Criza Lopez, sumasaludo sa bawat Pilipino.